Oo, yan, yung mga malalaking tao.
Ma'am, ba, anak, lalabas ka, saan ka paano makakalabas? Busy.
Kaya nga eh.
Ayan.
Hindi ka na makakalabas.
Miyerkules.
Ang tatay ko at tatay niya.
Magkakapatid po yung tatlo na yan.
Ah, parehas na lalaki magkapatid.
Anak, mag-bless ka na lang at mm, ano.
Ito, ang dami mo na palang anak.
Ayan.
Kay apo-apo.
Hmm.
Oo, anak, dito ka na.
Oo nga, no.
Kakagulo kami.
<laughs> Puno kami.
Kasi Ate Bani, sila po nagbantay ng gabi kaya ngayon lang nagising.
Ayan.
Oo.
Sa gabi po sila eh, sa gabi.
Hindi, diyan muna kayo sa labas, anak. Diyan lang kayo sa labas.
Yung mga bata.
Ito ang aking tiyahin.
Si Nanang, si Mat- Matibay.
Tiyahin na pinakamatibay.
Oh. <laughs>
Si Janine ang matibay.
Ate Banji, tingin ka nga po, Ate Banji.
Sila na lang ang matibay. Hmm. Ayan po, oh.
Yan yung aming mayamang pinakamaperang pinsan.
Nandun na, yan, nandun na, huwag kayo yumuko.
Ay?
Milyonaryo.
Napakaganda, parang artista, oh.
Galing. Huwag kang malikot ako, ha?
Pangit ko sa litrato eh.
Huwag kang malikot ako, ha?
Mangunguha daw siyang candy.
Apapapangit!
Candy! Pengi pong
Apapapangit!
Pinsan ko, mga
candy.
Huwag mo muna ito si Abby.
kamag-anak ko.
Hige, hige, magbasag ka, hige.
Siyempre, kailangan kasama yung
Ilan na yung palaki mo ngayon?
Oh, ayan, nahihiya pa ang bebe ko, nahihiya.
Ito yung panganay, ito yung anak ni Reggie.
Huwag kasi kayo panik ng panik ng
Ayan.
ang aming mayamang
panik.
Mm.
may, mayamang pinsan.
Para meron tayong mga souvenir at alaala yan.
Yan ang pinakamayaman sa pinsan ko sa lahat.
Alma, yung anak mo, pabalik-balik sa taas, ha?
Kasi yan ay milyonarya na. Alam mapaglagyan ng
May mga taong
Ah, mag-bless
lote, alam
mano din eh.
ka.
mapaglagyan ng mga bahay.
Kayo to anak.
Dito pa kay Paz.
Anak ko po, yan, yan po yung panganay ko po, Ate Banji.
Ah, ang pogi ah.
Oo po, panganay ko po yan.
Mm-mm.
Pogi din kasi yung ama eh.
Oo, pogi.
Ay, nang, namayat nga po yun dahil po, ewan ko, sabi siguro pag-aaral, ano siya, medyo mataba. Eh, ngayon po, medyo pumayat siya.
Ganda ng mga anak mo.
<laughs>
Yan, mga nagbablog po sila. Yung cellphone ko lang po, di ko
Nag, mga
Nagbablog yung mga anak.
alam kung saan may hawak.
nagre-reels po yan. <laughs> Mga nagre-reels po eh. Ayan. Thank you po po mga lalabs ko. Ayan.
Sis, gana ka pa nagbibideo sa Ate Banji.
Salamat sa pag-share ng aming pinsan.
Pa-xerox yun, yung Xerox, pakita doon sa anak.
Ayan.
Yung anak na ang naghahawak niyan.
Tsaka ayan na po ang aking mga apo.
Kaya nga nung araw pa yun eh, inano ko ni Ating Gloria eh.
Apo ko po yan.
Eh, huwag na yung original ang Xerox mo.
Baka maano yung bata, ah, anak.
Ang panganay po namin na nagre-reels din, si Mara Baisa, si Rowena Bay Pangilinan.
Isisend ko nga kay ano. Isisend ko yung Xerox ng ano, yung resibo na binigay sa akin na two fifty. Nandoon eh, sa akin original eh.
Ayan, tapos yun yung Alma.
Bibigay rin ako sa'yo.
Eh, hindi.
Ayan, salamat po.
Pina-xerox ko lang yun.
Paalam na mga lalabs
Eh,
Eh, magbili na rin namin.
ko. Ito yung tiyahin namin na matibay. Isa wala pa po dito.
Kagabi naisip ko kukunin ko, di ko nakuha sa Bolt.
Mga may edad na.
Nawala na sa loob ko.
Ayan.
Ay, ako may diabetes na rin ako.
Ayan. Ay, bakit po?
Ay, iwas na kaya Ate Iwas na kaya matatamis.
Paalam na po sa inyo mga lalabs ko.
Oo nga.
Thank you for watching po.
Oo, masarap ako kasi kumain ng kanin.
Bye-bye po.
Oo. Kailangan sa inyo, brown rice.
Mm-hmm.
Mm.
Mother.
Si ating sedis ko, nabubulok na naman yung kabilang paa.
Ayan, oh. Ayan, paalam na.
Nabubulok na naman yung kabilang paa niya.
Paalam po. Ayan.
Dapat yung putulin siguro, lumiliit ng paliit.
Thank you po.
Ano
Kasi umakyat.
Baka ho kasi umakyat.
yung isang pare?
Hmm.